Sa panahon ng solar eclipse sa April 8, 2024, marami kapansin-pansing kaganapan ang magaganap. Moon blocking sunlight, ang buwan ay dadaan sa pagitan ng Earth at ng araw. Bahagyang o ganap na humaharang sa liwanag ng araw depende sa lokasyon ng nagmamasid. Sa landas ng kabuuan kung saan ang eclipse ay kabuuan, ang araw ay ganap na tatakpan ng buwan sa maikling panahon. Kadiliman sa araw habang gumagalaw ang buwan sa buong araw. Ang mga nagmamasid sa landas ng kabuuan ay makakaranas ng biglaang kadiliman sa karaniwang araw. Ang pinomeno na ito ay nangyayari habang hinaharangan ng buwan ang karamihan ng liwanag ng araw na naglalagay ng anino sa ibabaw ng Earth. Mayroong pagbaba ng temperatura sa panahon ng kabuuang solar eclipse. Ang biglang pagbaba ng sikat ng araw ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbaba ng temperatura sa lugar na apektado ng eclipse. Ang pagbabago ng temperatura na ito ay maaaring ilang degrees Fahrenheit at maaaring maranasan ng mga nagmamasid sa loob ng landas ng kabuuan. Kamangha-manghang solar corona, ang isa sa mga pinakamamanghang aspeto ng kabuuang solar eclipse ay ang itsura ng korona ng araw, ang panlabas na kapaligiran ng araw. Kapag ganap na natatakpan ng buwan ang araw, ang korona ay makikita bilang isang mahina, kumikinang na lalo na nakapalibot sa madilim na disk ng buwan. Ang ilang mga hayop ay maaaring magpapakita ng mga pagbabago ng pag-uugali sa panahon ng kabuuang solar eclipse. Ang mga ibon ay maaaring huminto sa pag-awit at ang mga hayop sa gabi ay maaaring maging aktibo habang nakikita nila ang biglaang kadiliman bilang gabi. Ang kabuuang solar eclipse ay bihira at lubos na inaasahang mga kaganapan. Ang mga tagamasid sa loob ng landas ng kabuuan ay madalas na nagtitipon upang saksihan ang palabas at ipagdiwang ang kaganapan sa kosmiko. Maaring mag-organisa ang mga komunidad ng panunood ng mga party, festival at iba pang espesyal na kaganapan upang markahan ang okasyon o ang paglabas ng solar eclipse.